Pag nakabuo na po siya mga ka-T H ng frequency, ayan. Ayan ka-T H. Kahit po tayo wala sa gitna. Isang magandang araw at magandang buhay sa ating mga kababayan, sa ating mga ka-T H. Muli po mga ka-T H, samahan niyo ako sa pagdidemo po ng napusuan ng ating isang ka-T H mula po sa Tabuk City, Kalinga. At ito ka-T H, ito po yung inyong napusuan, long range locator, tripole antenna, na siya po ay dapat mong balahan at kung ano po yung ibabala, yun po ilulukit ng ating tripole antenna. Ganun din mga ka-T H, kapag hindi mo ito binalahan, volume po ng tubig at hahanapin po o ituturo po ng ating tripole antenna. At dito ka-T H, dito mo siya babalahan. At meron po tayo pambala dito, twenty-four carats na gold. Ayan mga ka-T H. At meron din po tayo ilulukit dito. Ito po ang bracelet na eighteen carats. Ayan po mga ka-T H. Ayan. Ang bala po natin, twenty-four carats na ring gold. At ilulukit po naman natin ay bracelet na eighteen carats. At ganoon na rin sa iyo ka-T H. Ito po yung napusuan. Bago mo po ito gamitin, papahid mo muna yung dulo ng antenna sa lupa bilang pagpapalakas po ng frequency. Napakahalaga po niyan mga ka-T H. At mas mabilis niya na mahanap yung pong ating target at mabilis niyang maharpala po ang paligid mga ka-T H. Ito po yung ating lulukit. Ayan. Yan po yung ka-T H. At ito naman ka-T H, huwag mo na siyang papahabain. Ganyan na yan. Ito po yung ganito na po yung ating antenna. At ito naman antenna, dahan-dahan mo siyang babatakin. Huwag mo siyang bibiglain ka-T H. At sikapin mo po na ang antenna po natin ay tuwid mula po dito sa gitna. At medyo nakakurba na po po siya patungo. Huwag po siya pakatingala. Ito ka-T H, ipapahid ko po ang antenna sa lupa. Ayan, kahit ilang segundo lang ito. At dahan-dahan mo siyang itataas. Ayan, ito ka-T H. Una po ito sa pagtaas. Una yan, at medyo mahuhuli po yung dulo ng antenna. Pakikiramdaman po yung dulo kung saan po siya papaling. At kapag pumaling na po siya, kuskusan mo lamang, huwag mo po siya kukontrahin. Ito ka-T H. Muli po, ayan. Dahan-dahan taas. Tigil. Ayan. Ito na po yan, tuturo. Dahan-dahan taas. Pundo. Ayan, ganyan po yan kalakas. Ito po ating tripole antenna. Ayan.
Ayan, ka-T H. Ayan. Mag ito po ay babalik. Ayan. Pang malayo po, pang long distance. Kung ano po yung binala natin, yan po ang hanapin ng tripole antenna. Ayan. Ito lang yan, ka-T H. Kailangan isisirkulo mo po muna. Paikutan mo yung atin pong target hanggang sa magkaroon ka na po ng idea kung saan po nakatapat. Yun po ang ating hinahanap at saka po natin lalapitan para po sa pag-ikot ng tripole antenna. Ito, ka-T H. Hayaan mo lang siya nagagalaw. Ayan. Ganyan lang po yan. At kapag dito naman po sa kabila, yan naman po ay kusang babalik. Ayan. At ito, ka-T H, ay muli aking lalapitan para malaman po natin kung gaano ito kabilis, kalakas ang frequency po ng tripole antenna. Ayan. Ayan, ka-T H. Ganyan po. Dahan-dahan lalapit. Yan po ay kusa na siyang iikot. Ayan. Ito po yung ating target mga ka-T H, nasa aking pahan. Ayan. Ito po ay kusa na siyang iikot ang ating tripole antenna hanggang siya po ay makabuo ng frequency. Ayan. Ito po ka-T H, yung ating target. Ayan. Pag nakabuo na po siya mga ka-T H ng frequency, putay natin na po yung lalakas ka-T H. Ayan po. Yung ating tripole antenna. Ayan. Ayan ka-T H. Ito po yung yung napusuan. Long range locator, tripole antenna. Mula po sa Tabuk City, Kalinga. Ayan mga ka-T H. At sa pagpapaikot po nito mga ka-T H, hindi man po bumilis agad sa mapagamit ninyo. Yan po ay darating din ng araw ay pagkakaloob po sa inyo yung pagpapagana, pagbilis po ng ikot ng ating tripole antenna. At higit sa lahat mga ka-T H, ang pagpaikot po ng ating tripole antenna, hindi po yung nandiyan po yung ating target, ay nandito po tayo sa labas. Ayan. Ibig sabihin po niyan, kapag ako'y nandito sa malayo, yan po ay tuturo at yung ito naman po ay aking matatapatan, saka lamang po iikot ng ka-T H, saka lang po iikot siya ng uh, counterclockwise. Ayan, counterclockwise. Ngayon, ka-T H, sa pagtesting po ng ating uh, gold, kapag ganito lang kalaki, kailangan dapat po yan apakan.
At para, dahil tayo po naka-ground patungo po sa ating target. Sa pamamagitan po ng ating pulso, pinapagalaw po ang ating triple antenna, single antenna, anumang klaseng gamit nyo. At tayo po ay nakakonekta, tayo po ay nakaground sa ating po target, mga ka-T H. Pero na lang mga ka-T H, kapag po ito ay one yard, one yard, one yard square po siya, ang ibig sabihin po niya, yan po ang detection. Pag tumapat po tayo, yan po ay gold na o yun na po ang ating target. Saka po yan pwede nating pagalawin, paikutin po ang ating triple antenna. Pero pag nasa labas po tayo mga ka-T H, hindi na po iikot ang triple antenna. At yan na po ibabalik sa target po natin. Yan po ituturo. Pero kapag po yan, nasa loob na tayo, na-estimate na po natin kung ano yung lapad, laki ng items. Kahit po tayo wala sa gitna at masasakop po ng uh, ating po pag-locate at lapad, yan po ay kung sana mga ka-T H, iikot kahit hindi po tayo sentro sa gitna sapagkat ang natatapatan po natin ay items na. Ngayon mga ka-T H, ito pa rin. Yan. Dadahan mo itataas ka-T H. Yan, dadahan mo itataas ang ating triple antenna mula sa baba. Pagtaas mo, yan, tama, pundo, at kung saan na po yan gagalaw. Kailangan mga ka-T H, may pundo po yung ating pagtaas. May pundo lagi po yan. Ayan ka-T H. Ganyan po yan. Huwag pong, hindi po pwedeng walang pundo ang ating pagtaas mga ka-T H. Ganito po yan. Baba, taas, pundo. Ayan. Yan po yan. Tustusan nyo lang ka-T H, yung pag gumalaw na po ng konti antenna, huwag nyo na po siyang kontrahin. Ayan. Kaya ka-T H. Ayan. Ganito na ka-T H yan. Ito po ay pang long distance. Ito ka-T H. Ayan. Hanggang sa ito po ay ating nalalapitan. Ayan. Ayan. Napakahalaga ka-T H. Ito po palad natin. Nakadikit po sa handle. Nakadikit. Ayan. Hindi po yung itong dulo lang ng daliri. Pulo ng daliri ang nakakapit po sa ating tripod. Napakahalaga po dito palad ang nakadikit po sa handle. Ayan. Para mas mapapabilis po yung ating ground patungo po sa ating target. Ayan mga ka-T H. Dadaan ko po lalapitan. Hindi pa po yan iikot ka-T H kasi hindi ko pa natatapakan. Ngayon, kung yan po ay one meter by one meter at sumakop na po ako ng isang dangkal, papasok sa loob, iikot na po yung ating tripod antenna. Kaya ito ka-T H.
Ayan. Ito po yan ang aking tapatan. Ayan. May, may frequency na po yung mga ka-T H. Ayan. Ganyan po yung ka-T H. Haba ng antenna. Ito po yung ka-T H, ang magiging resulta po ng ating uh, tripole antenna. Hanggang po yan ay pag nakaipon na ng frequency, pabilis na po yan ang pabilis mga ka-T H. Ayan. Ito po yung ka-T H, ang akin, nasa, nasa pahan. Ayan. Ayan ito ka-T H. Ayan. Ayan ito ka-T H. Ayan. Yan po ay kusa na siya iikot. Ayan. Yan po ay bibilis mga ka-T H. Hintayin nyo lamang po yan. At kusa na po yan bibilis. Ayan po mga ka-T H. Dito na. Long range locator. Long range locator. Tripole antenna. Ito na ka-T H. Long range locator, tripole antenna. Hindi natin mga ka-T H maiwasan po yung pag-awig ng ating kamay sapagkat ito ay medyo may kabigatan. Ayan. Ito po ay nasa kalahating kilo, bigat. Uh, kaya hindi po maiwasan natin yung paggalaw ng ating kamay. At ito ka-T H, napaka-importante po nitong bearing. Kailangan po siya ay walang wiggle. Yung ating bearing, lagi nyo pong i-align yan. Kapag may align nyo na po at meron naman kayong lalagyan, patakan nyo na ng susblo yung pinakantabihan para hindi na po siya maibo. Kaya ka-T H. Ito pa rin mga ka-T H. Mula po sa probinsya ng Tabuk City, Kalinga. Ito po yung iyong napusuan, long range locator, tripole antenna. Ito ka-T H. Ayan. Baba. Taas. Ayan. Hintayin mo lang ka-T H na gagalaw yan. Ayan. Ito na. At muli po naman natin lalapitan. Ayan. Ayan. Pagtapat po niya ka-T H, yan po ay may frequency na mabubuo yan ka-T H. Ayan. Ito na po yung ka-T H. Long range locator, tripole antenna. Ayan po ang ating napusuan ng ating po isang ka-T H. Ayan. Ayan na ka-T H. Ito na. Ayan. Ito po yung long range locator, tripole antenna. Ayan, ito na.
At muli ka-T H, abangan nyo po yung aking pang uh, i-upload na video doon po sa isang locator na tunnel lamang po yung madidetect at entrance ng tunnel, close tunnel lamang po yung uh, malulocate niya. Naka-close na po yung mga ka-T H at ganoon din sa pangalawang locator na aking gagawin. Yun po ay sucker deposit. Ang malulocate lamang po yun, hindi na po ninyo babalahan. At muli, maraming maraming salamat mga ka-T H, mga kababayan. Muli po, pagpalain po tayo ng maraming biyaya. At huwag pong kalimutan na mag-subscribe, like, share, and comment mga ka-T H. At pasubaybay na rin po ako sa aking mga in-upload na video. Muli po, maraming maraming salamat mga ka-T H, mga kababayan. Mabuhay po tayo.